Ang dating Scottsdale, Arizona police officer na si Justin LeClere ay nasa ating Bad Cop List dahil mahilig ito sa jailbait. Ginamit niya ang app na Whisper para kontakin ang isang seventeen-year-old na babae. Ang Whisper ay isang app na parang Twitter kung saan pwede ka makipag-usap sa mga tao sa Snapchat nang hindi ka nila nakikilala. Itong linggo, isang seventeen-year-old na babae ang nagpost ng "gusto kong mabuntis pero teenager pa lang ako." Ang normal na police officer ay hindi makikialam sa ganito o kaya ay sasabihan ng teenager na bata ka pa, hindi ka dapat magmadali. Pero itong si Justin ay nakakita ng oportunidad. Tinanong niya ang edad ng babae at nagbigay ng napaka-weird na papuri para sa isang seventeen-year-old. Ilang araw din na nag-chat ang dalawa. Hanggang sa tinanong na ni Justin ang babae kung pwede na nilang papuntahin sa next level ang kanilang relasyon at pumayag ito. Nagpunta si Justin sa bahay ng babae at nakipag-sex sa babae habang wala ang mga magulang nito. Nag-resign siya sa kanyang trabaho bago pa siya naaresto at siya ay kasalukuyang nakalaya sa bond. Ayon sa rate my cop dot com, si Justin ay matagal na palang nasa listahan ng bad cop para sa marami pang ibang insidente. Ikulong na yan.